So saying to him, we need the three rounds of a lifetime.
Yung mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe o follow, click mo na yan. Dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na mga idol, tuloy na tuloy na ang bakbakang matagal nang hinihintay. Ikalabindalawa ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa Allegiant Stadium sa Las Vegas, magsasagupa ang dalawang pound-for-pound kings. Si Canelo Alvarez, ang undisputed super middleweight champion, at si Terence “Bud” Crawford, ang walang bahid danges na multi-division undisputed champion. Ibang klase to mga kaboksing. Dalawang alamat, parehong may dalang legacy, parehong gustong iukit ang pangalan bilang greatest of this era. Hawak ni Canelo ang lahat ng sinturon sa one hundred sixty-eight pounds, U B O, W B C, U B O at The Ring. Habang si Crawford, galing sa welterweight, ay nagbabalak akyatin ang super middleweight para maging kauna-unahang lalaki sa four-belt era na magiging undisputed sa tatlong division. Grabe no? Kung magagawa yun ni Crawford, kasaysayan ang isusulat niya. Pero teka lang, hindi basta-basta si Canelo. Matagal na siyang hari sa isandaan at animnapu't walo, may granite chin, matalas ang counter, at may power mula umpisa hanggang round labindalawa. Pero si Crawford, kilala sa matalinong boxing. Marunong mag-adjust, ambidextrous, at may killer instinct kapag naamoy na niyang nanginginig ang kalaban. Talo niya si Errol Spence via beatdown, at undefeated pa rin hanggang ngayon. May mga nagsasabing dehado raw si Crawford sa timbang. Pero tandaan, wala ring rehydration clause ang laban. Ibig sabihin, parehong may full power ang dalawa sa fight night. Walang dahilan, walang excuses. Kaya tanong ngayon, sino sa kanila ang tunay na hari? Makakaya ba ni Crawford ang lakas at bigat ni Canelo? O maipapakita ba ni Canelo na kahit elite pa si Bud, hindi siya basta-bastang tatalunan sa kanyang division? Comment down below kung sino ang bet mo sa laban na to. At syempre, i-like, i-share, at i-subscribe mo na ang Double K T V. Dahil sa laban na to, hindi ka talaga dapat maiwan.